Magandang tanghali po sa inyong lahat o magandang araw. Samahan niyo ako ngayon at ako'y magluluto ng adobong pusit. May nabili kami na fresh sa fish market kahapon, kaya iluto natin na adobong pusit. Ayan siya. Mahigit 1 kilo. Ito ang aking gagamitin na panggisa: sibuyas, bawang, at kamatis. Lalagyan ko siya ng sili para medyo maanghang-anghang. At yan, nalinisan ko na. Tinanggal ko bali yung plastic niya at saka yung ngipin. And now, let's cook our adobong pusit. Igisa natin ang sibuyas. Kasama ang bawang. Ngayon, ilagay ko yung kamatis. Lutuin ulit hanggang magisa na maigi. Ayan, nagisa na yung kamatis, bawang at sibuyas. Ilalagay ko naman na ngayon ang pusit. Oh, ang dami. Yummy. Ito po ay ang ink niya ay isinasama ko. Kasi masarap po na may ink pangdagdag lasa. Malinamnam. Medyo marami, ah. At lagyan ko ng soy sauce. Ayan. Yan, luto na ang aking adobong pusit. Yummy. Linagyan ko po sa end ng suka.